Good morning! Aba, ang nag-ulan jud eh. Basa man ang dalan. Yep. Taba naman tayo ulit. May na ang aga naman pala ng babaeng to. Uy. Ouch! Ang sarap ng hangin. Perfect ako. Ang ganda dito, guys. Dito to sa may front ng, sa harap ng ano, Hongham Bus Station. Ang kagandahan dito is, di lang magandang view. May mga gym pa. Oh my God, gaulan. Gaulan. Di ta makalayuan eh. Yan o, may gym. Gusto kong pumasok pero ang bawal pa yata. Pag ganito, bawal pa yan. Di ba? Ang galing. Ilang umulan. My God. Naabutan tayo ng ulan. Hindi ko ini-expect to ah. Kasi parang okay naman ang weather. May nakita na naman akong gym dito. Iba to sa nauna. Ito. Parang tumatakbo ka lang din. Tapos yung isa bicycle. At saka yung isa is para sa kamay. Para sa arms. Ganito sila gumawa ng park. Kasi dito maraming nagja-jogging eh. Kaya yung ginawa nila, ginawaan na nila ng gym. Tapos maraming upuan. Tapos paggabi, super, super ganda. Super ganda paggabi kasi nga may mga ilaw siya. Ayan o. So dito naman is tambayan to. Yan, tambayan siya. Punta tayo dito. Ayan. Pag tumambay ka dito.
Yan, pag tumambay ka dito, ganyan siya. Tapos yung view mo. Ganito yung view mo. Mahaba siya. Ganyan lang. Diba? So, continue tayo sa paglalakad kasi okay naman na siya. So, sa labas guys, ganito. Ang ganda, diba? May bulaklak pa. Ayan, pwede ka maupo dyan sa mga upuan na yan, oh. Habang nagkakape kayo or kumakain kayo. Kasi may misa na siya eh. Misa at saka upuan na, di ba? Tapos gusto mo naman yung pahiga-higa ka, dun ka, oh. Yan yung parang may beach. <laughs> Galing. Ayan. Parang may beach, pwede ka na mahiga-higa. Pero kung gusto ka maupo lang, dun ka. May upuan at lamisa na siya. So, paakyat na tayo sa Tsim Sha Tsui. Paakyat na ako ng Tsim Sha Tsui, guys. Ayan. Ito na yung konting kalbaryo. Papasok na ako sa Tsim Sha Tsui Promenade. Grabe. Nakakapagod kasi doon sa may paakyat banda. Kaya, kailangan ko talagang sanayin maglakad. Kasi mabilis na naman ako mapagod. Pagod ako. Ang sarap tumambay dito. Tsim Sha Tsui, puntahan natin yan. K11. Yan, na yung K11. Central. Grabe itong baboy na to, oh. Forever na yata to dito. Wala na yung mata. Wala na yung mata, usa. O, usa lang gid na yung mata. Ang sarap magkape.
Ang sarap magkape dito. Nilagay ng baso. So, kung naisipan yung magkape kasi may snack bar dito. So, bili ka dito. Pansin yung mga upuan. Pag nagkape kayo, very safe lang talaga siya. Yan. May lagayan ng kape, soft drinks. Maganda tumambay dito. So kapag ka nandito ka sa TST, ito na yung view mo. Great Eagle. Ayan o. Kabilang side. Ayan, pero malayuan na yan. Star Harbor. I mean, Star Harbor. Kasi maraming kamay dito kaya tinatawag siyang Star Harbor. Kamay at mukha ng mga artista dito sa Hong Kong. Wan Chai. Baho po diri lang dagat eh. <laughs> Ang cute nila, di ba? Okay. Dito na tayo sa very popular na babae.
Tingnan niyo tong dalawa din, nagsiselfie sila. Hong Hom Promenade. Hindi ka talaga mawala ng upuan dito. Sobrang dami. Maliban dito banda, may isa dito pa banda sa dagat. Tapos ang kagandahan, merong mga gym. Nakabalik na tayo, guys. Isang oras. Isang oras na paglalakad. Pawis na pawis. Kaihion kay ko. Kaihion kay ko. Grabe, isang oras. Ihi na ako, my gosh. Ihi na.